Patuloy sa ating mga balita, nasawi ang isang lalaki na nagmamaneho ng motorsiklo sa road accident sa Gang Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sangkot sa vehicular accident ang isa pang van na nasa kustodiya na ng autoridad. Sumuko na rin ang driver ng sasakyan. Narito ang report.
Naganap ang insidente alas 7:50 ng umaga, October 29, 2025, sa Barangay Gang, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sangkot sa insidente ang isang van na patungo sa bayan ng Parang. Ayon sa report ng otoridad, mula Cotabato City ang van at patungong northbound nang mabangga nito ang motorsiklo patungo naman ng Cotabato City. Patay ang driver ng motorsiklo habang sugatan naman ang angkas nito na agad ay sinugod sa Cotabato Sanitarium and General Hospital, Barangay Ungap, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte para sa medical treatment. Sumuko naman ang driver sa Sultan Kudarat MPS at nasa kustodiya na ng otoridad ang minamaneho nitong van. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.